So, good morning mga kabakyard. Welcome back to my channel na naman ulit sa ating munting manukan. Siyempre, araw-araw natin ginagawa. Nagpapatuka na naman tayo ng ating mga alagang mga manok. So yun mga kabakyard, ang ating topic ngayong video ay ang ating naglimlim na manok, ating silipin ang ating hatch gray. Ayan mga kabakyard, pa 10 days na ang ating hatch gray na naglilimlim ngayon. Kaya mamayang gabi, i-candling na natin to para malaman natin kung ilan ang may similya sa itlog at mga walang similya. Kaya samahan niyo ako, babalik ako maya maya.
Yan na, ayaw nag-ana kay buslot imong kilikili.
Ay, sus ko mo, basta ay,
Naka-read, naka ano na, naka hindi pare.
Kailangan Game na.
Naka-play na gani no.
Game na. So, yun na.
Yung buslot ang
Yan mo na. <laughs> So, ayun na nga mga kabakyard at tayo muling nagbabalik. Gabi na. Eh, oras na para i-candling na natin ang mga itlog ng ating inahing manok. Meron tayong dalang flashlight. Eh. Tara, samahan niyo ko. Let's go! Chip! Chip! So, yan na nga mga kabakyard. Kinuha na natin ang ating lalagyan ng itlog para maihiwalay natin ang may similya at walang similya. So, let's go! Punta na tayo mga kabakyard. Ayan. Medyo madilim. Ayan, nagdilim na nga. Ayan, kukuha na tayo ng itlog mga kabakyard sa ating naglimlim na manok. Oh, unang bola sa letrang B. Bugok. Ayan. Kikindiling na. Siya, hindi pa marunong. Ayan, mga kabakyard, kung mapapansin nyo, yun, kitang-kita po ang ugat ng ating itlog. Ang una nating itlog ay positive po, may similya. So, 1-0 mga kabakyard. Ayan, ilagay natin sa mahiwagang lagayan. At siyempre, bubunot naman tayo. Bubulahin na po natin sa letra ng B ulit. Bukya atare. Ayan, parang walang similya mga kabakyard. Oops. Wala ata. Mukhang wala po mga kabakyard oh. Ay, meron ata.
Eh, wala po mga kabakyard. Maliwanag po. Kaya ihiwalay po natin ang pangalawang itlog, doon natin ilalagay sa may tuwalya. Ayan. All one na po ang laban mga kabakyard. Kaya kukuha pa ulit tayo ng isa. Meron? Kita?
Oh, meron, meron. Yun, klarong-klaro.
Kitang-kita po. Babalik ko lang. Yan. Oh. Kitang-kita po may bata sa loob. May mga ugat. Kita ba?
Mm.
So, ayan. Dalawa. Kukuha pa tayo ng isa mga kabakyard. Ano yan? Meron ba? Wala.
Wala. Wala.
Wala po. Oh.
Wala, malinaw na malinaw na ano eh, puti.
Malinaw na malinaw.
O, walang ugat.
Malinaw pa sa sabaw ng panos.
Pero ibabalik mo pa rin ang mga yan.
Eh, hindi. Huwag kang umimik eh. May i-explain ko kung bakit hindi.
Ah, okay.
Ito oh. Wala po yan ah. Maliwanag na maliwanag.
Mm.
Dito po natin lalagay sa gilid. Kita ka sa camera?
Mm.
Yan. Apat na po natin nakuha. Dalawang may similya at dalawang wala. Bubulahin na po natin ikalima sa letra ng B. Balot.
Hindi klaro, wala nang nakikita.
Sa letra ng B, balot. Ito. Ikalimang itlog. Meron po. Ano, sa tingin mo?
Wala, uy.
Meron, oh, meron. Ano? Meron po yan. Kita ang ugat. Kita?
Ah.
Meron po yan.
Hindi man maklaro. Masyadong maano ang ano mo.
Meron.
Oh, sa ibabaw. Are, are, are. Yan.
Kita po yan.
Oh, yung mga ugat-ugat.
Meron po. Tatlo na po ang may similya. Lima ang wala.
Lima ang wala.
Ay, lima ang wala. Dalawa ang wala. Sa limang itlog, tatlo ang may similya. Sa letra ng B ulit. Bugok. <laughs> Ang duha. Bugok ang dalawa. Yan. Ikalima na itlog. Uy, yun oh. Gumagalaw. May mata na oh. Oo. Yun oh.
Bakit meron na?
Oh.
Lo.
Oh. Kita, kita, kita.
Kailan ba mamimisa yan? Klarong-klaro.
Ah, ano,
Doon, kailan ba mapipisa yan? Ba't ganyan may ganyan na?
oh. Hindi ko alam. Manok ang nakakaalam.
<laughs> Ang galing. Huwag mo masyadong alog-alugin ha. Kawawa.
Ikapat. Apat na meron. Dalawa. Aray, nanulupa. Okay,
Da, tagam. Nakakarami ka na daw eh. <laughs> Huwag na dong, huwag na dong. Baka
sige lang, yun. Hapon na.
Hayaan mo nang tukain ka. Hindi naman masakit iyan.
Ito po, ang isa. Anim. Ito po ito. Ayan. Kita po, meron po ulit.
Yan, klarong-klaro.
Meron po ang ating ikapitong itlog. Yan ka lang.
Huwag mo ngang anuhin. Ilawan. May stress na si Beauty.
Ikawalo po ito. Yan.
Wala.
Ito. Sino pa sa maliwanag na maliwanag po.
Sino pa sa ano mo?
Oh? Maliwanag na maliwanag po. Wala pong laman. Oh? Oh.
Puti, piti.
Puting-puti. Wala po. Dito na yan. Dito po. Tatlo na ang walang similya at lima na meron. Titingnan natin kung meron pa.
Pangsyam po ito. Uy, ano? Kita?
Yung.
Meron din po similya ang isa. Kita, kita. 2, 4, 6. So, siyam na. Titingnan natin kung meron pa. Baka meron pa. Bakit wala na? Wala na po. Siyam na po ang itlog. Tatlo ang walang similya. Anim po ang meron. Ngayon. At so, ngayon na nga mga kabakyard, ibabalik na natin yung may mga similyang itlog sa kanyang inahin. At yung tatlong itlog, siyempre, lulutuin natin bukas ng umaga para hindi masayang. Kaya dito na po natin puputulin, mga kabakyard, ang video. Dahil baka maano pa tayo ni Whitey dahil nanunuka ang ating inahing manok. Salamat po sa inyo, mga kabakyard. Happy breeding.